Kulang pa. Yung pinatubigan na yun ni Kuya Johnny, yun na yung tinitreser nila. <laughs> Yung pinatubigan na ni Kuya Johnny, yun ay tinitreser.
Ha?
Ano yun? Tilyadora. Ay, ano yun?
Traktor.
Traktora. Ayos. Hmm. Ayun.
Ang kalahati mo. Ito na tatay mo kalahati. Yung kay tatay mo kalahati.
Sanib puwersa para matapos na.
Gas mo ito. Oh.
Yan. Mas mataas naman dito sa side na ito.
Sana hati.
Ito mababa. Ito mataas.
Ganito ba talaga ta? Saka kanto dito. Mas maganda talaga.
Ayan na.
Sabi ko yung mortar.
Nilagyan muna dito ng steel matting para hindi makapasok yung mga ano, mga kambing.
Nilalagay ko yung mortar.
Kambing, aso, manok, bibi. <laughs> Yan. Go, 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 Randy.
Yung
Kaya mo yan. Minamadali, minamadali. Oops.
Bukas pwedeng tatlong formang gawin ano. Ay, hindi pwede.
Dalawa ka makagawa na isa eh.
Alam gumawa ng isang mata, no? Isang
Karga ka ng ano.
taas pa.
Eh, magkakarga ko doon oh.
Dito din, sa kabila. Ayan, ang bilis.
O yung butas din. Huwag mong tagyan yan. Huwag mong... Sa ano yan?
Sa.
Sa tubo yan.
Sa tubo.
Tubo.
Hmm, dinalawa na niya.
Wait.
Ah, kamay mo.
Hello guys! Andito kami ni Papsi ngayon sa bukid. Ayan yung ginagawa nila ngayon. Taas na ng ano, oh. Yan na yung uh, pader namin dito sa likod. Hindi siya mataas guys, para yung hangin ay tuloy-tuloy dito sa lote.
Pero ilan sa'yo?
Ayan.
Tatlo.
Nagbuhos na rin sila ng ano, ng poste dito.
Ha? Tatlo, dalawa.
Ito, binuhusan na nila. Tapos doon sa kabila, binuhusan na rin. Tapos naglagay na rin sila ng tubo para doon sa ano ilalagay. Steel matting lang yung ilalagay namin dito para tuloy-tuloy yung ano, yung hangin. Ayan, sa steel matting meron din pala siyang gauge, yung makapal, yung kinuha namin.
Daming halo ano.
So, Ayan na guys. Dun sa dulo, sabi ko ano na eh, uh, lagyan na lang nila ng lagyan ng ano, ng cement, ng hollow blocks. Kasi pag bumagyo, wala na, baka ma-stop na naman kami ng pagpapatrabaho. Yung tubig dito na pumapasok, ngayon lang yan, pero pag napalitadahan, hindi na daw papasok dito yung tubig. Ayan, kasi doon buka pa yung mga yan dito sa may poste, nakabuka pa, kaya pumapasok pa yung tubig. Ang tanong ko sa kanila, hindi ba ito babagsak dahil yung ano, yung lupa ay malambot? So kaya nila nilagyan ng makapal yung puting na nilagay nila. Tapos nilagyan nila ng biga yung ganito sa poste. Nilagyan ng biga pahalang na ganon. Medyo kinapalan din nila yung ano, nilapadan nila yung nilagay nila na halo ng semento. Tapos tinapangan nila yung semento para maging mas matibay siya. Hopefully guys, uh, maging okay itong ginawa nila na ito. Sana nga ipag-pray, <laughs> pag-pray natin. Kasi nakikita namin kahit na maliit na ano lang, na kanal, medyo talagang tumatagilid yung ano, yung poste. Tapos dito sa kabila, ayan, ganyan siya. Uh, pag natapos na ito, igaganito namin yung lupa para magkaroon siya dyan ng ano, ng uh, support. Ayan. Tapos, ayun, doon naman sa ano, sa likod yan yung uh, tatlong patong pa siguro dyan ng hollow blocks ang ilalagay. Oo, tatlong patong kasi bukid na yan eh, dyan sa kabila namin na yan. So ayan, meron kasi sila ditong hinalo pa na semento, sayang naman, kaya papatungan pa nila yung ano doon.
Tapos kung wala, kung kaya
Si kuya naman dito nagpuputol siya ng bakal.
na namin dyan.
Ayan.
Dito na ano, dito ah.
Ayun, tutulungan na lang siguro ni kuya ano siya doon.
Ha?
Tutulong na lang doon siguro si kuya. Wala naman ang gagawin dito eh. Mm. Ayan. Ayan, okay na yan.
Kaya.
Oo.
Na.
Andito, ito yung ano sinasabi ko na steel matting. Ito. Tignan nyo yung hollow blocks, oh. Halos naubos na rin namin. Mauubos yata yan. Ito yung steel matting. Makapal siya.
Kasi meron nabibili nito yung manipis lang eh. Ito makapal. Kapag naikabit na nila ito, saka na lang nila pipinturahan. Mas madali daw pinturahan.
Dulo doon, dito.
Ayan. Nakabili na si Papa. Two. Sobra yan para doon sa likod. Yung iba dito, ikakabit dito.
Ayan ang alam.
Tapos itong side na ito, yan, itong dalawang side siguro na ito. Baka lagyan namin, baka idiretso na namin yan ng hollow blocks. Para may privacy sila, kami din dito may privacy. Ayan. Tapos itong isa na ito, baka ito ilagay din uh, isa or dalawa. Baka isara din namin yan para may privacy dito.
Malambot mo, no?
So ayan na, ito yung, yung bakal na ito, yung tubo. May gauge din yan guys. Tapos may mga sizes. Kagaya nung nilagay namin doon, oh. two by two yun. Yan, yan. Kaso ni, nilagyan naman ng ano, ng barangay ng trompeta na ganyan.
One in one fourth.
Papaalis din namin yan. Eto, pansamantala lang naman ito guys. Bumili si Papa nitong ano na ito. Pero dapat sana ito panggagamitin nilang pangpoporma.
Ah, hindi ba? Oo, okay na. Kanya na lang, pre.
<laughs> Ayan, maglalagay na sila muna doon ng ano, ng steel matting para yung mga kambing di makapasok dito.
Pre, yung mga talon dyan.
Mahirap na pag <laughs> oo nga, mahirap na pag kinambing tayo. Ayan, naglagay na ng steel matting muna doon. Andito pa naman lahat ng bougainvillea.
Mamaya, oh, lagay tayo doon sa pa.
Ang ganda na nila, oh. Oh. Hindi pa namin maayos-ayos yan, guys. Ganyan muna. Kasi nga, wala pa kaming formal na paglalagyan. Tiyaga-tiyaga muna dyan yung aking mga halaman. Pero gumanda sila, oh. Kasi naulanan kagabi. Ayan. Yung iba nanunuyo. Naninibago sila. Pero medyo naka-adapt-adapt na rin yung iba dito sa ano nila. Sa lugar nila. Ayan, pati yung kalamansi namin, oh. Kailangan maitanim na namin yan eh. Pero konting tiis na lang. Pag natapos dito sa likod, ayusin na namin yan. Itong mga halaman na ito. Hmm. Dito talaga ito sa harapan. Yung susobra dito, magpapalagay ako doon sa may poste dito. Pakita ko sa inyo ha.
Ito dito. Kasi yung nahuhulog itong ano dito. Ayan. Itong lupa dito, nahuhulog. Kailangan malagyan ito ng ano, ng buhos. Pabubuhusan ko ito. Saka dito sa kabila. Kailangan mabuhusan. Yung ano, yung mga buhangin namin dito, ayan. Buti nagagamit na nilang unti-unti. Dalanghita natin. Ako, pag pumasok dito yung aso, medyo nakaangat yun dun, oh. Kailangan maibaba nila yan mamaya. Ito yung mga halaman. Yung driftwood na yan, di ko pinatanggal kay Papa. Patutuyuin namin ito. Lilinisan, tapos patutuyuin yan. Paglalagyan natin ng orchids. May tubo na naman ng mga ano dito. Damo-damo. Ito, nakaka-recover na. Mm. Lansones ito, guys. Nakaka-recover na siya. Nagkasibol na siya, oh. Ito, kailangan na itong maitanim, eh. Ano ba itong ano na ito? Avocado yata ito. Ano na nga ba ito? Ayan, oh, na medyo natututong siya. Ito yung bayabas. Tapos ito, rambutan. Hmm, marami na tayong maitatanim dito sa ano, dito sa bakuran. Hinihintay na lang na ano, hinihintay na lang na mayari. Ito yung bagong bili, makakalahati na nila. Yung ano na yan, yung buhangin. So, mahangin-hangin na. Kasunod na niyan, pagpatak na ng ulan, huwag pa naman sana. Okay na. Ayan, at least kahit papaano, ma ano na namin, matatapos na namin ni Papa itong bakod. Malapit na. Mga ilang araw na lang yan.
Yung mga tubo.
Matatapos na. <laughs> Matitegi na itong ano, kalabasa natin, oh. Sige, kaya mo yan.
Pambaka, no?
Hindi kami namin mula sa
Hmm, ayan na naman si Randy, naka-blessing na naman doon. Kailangan na dehalo de.
Mamaya, hindi,
Ayan na oh. Ayan na, may ano na oh, may tinik-tinik na.
hindi pa nila naasinta, ay hindi pa nila nalalagyan ng ano.
Hmm, mabilis na lang yan. Oh, bilis de.
Wala, hindi nila kaya yan.
<laughs>
Madami yung halo, maray sobra pa.
Request daw ng two by two.
Hmm, kahit four by four ah. <laughs> Walang uwian pag di nyo naubos.
Saka barbecue daw.
Hmm? Isama mo na pati nagtitinda. <laughs> Wala sila, nag-outing.
Kasama ba sila?
Oo ah. Doon na sila.
Ha?
Hmm, dito muna tayo.
Sige, halo.
Ayos.
Halo daw, de! <laughs> Ano ba si ginagawa mo dyan?
Ay, Randy, pirmahan mo yan. <laughs>
May video rito ah.
Pirmahan mo yan.
Lagyan sa may bakod, baka dugtungan ng baka dugtungan ng
Aambon na.
Napanood ni Beth yan.
baka dugtungan ng ahas yan.
Igawin nyo na lang din yung ano mamaya, ano, Stelmatic na.
Ay, dito sa dulo. Mm-mm. Ay, nao, Randy, oh. Eh.
Ay, hindi ulan yan.
Para matapos tayo.
Malabong ulan yan.
Yung mga kambing pa naman dito, eh, parang may utak, ano. Pag alam na walang tao, saka sasalakay, no? Saka papasok din, eh. Halo, Randy.
Ay, nanay, hindi, madami
Hal, sayang din ito, oh.
Oo nga, kailangan natin yan.
hindi, wala.
Ay, ang alulod na yan.
Barikes. Barikes pa to.
Isilaw na.
Yan, ayos na yan.
Putol muna akong barikes.
<laughs>
Na?
Ay! Wala na yung...
Sininop na.
Ayan.
Wala pala.
Yun yatang bakal.
Bakal na.
Barikes.
Ay, barikas.
Eh, ito. Tugtong na lang.
Lagyan mo na to. Wala.
<laughs> Magpuputol pa. Ah. Mamadali na eh.
Umulan yan mamaya.
Ang ganda dito, oh, ng hangin.
Ganda na dito.
Okay lang na umulan basta gabi. Ayos! Go, go, go! Ituloy ang laban. Yun na lang yung halo nila, oh. Konti na lang yata yung halo nila. Konti na yung halo.
Naman tayo dyan.
Naghalo pa ng kalahati.
Hindi siguro.
<laughs>
Panghihinaan ka lang ng loob niyan.
Hindi mo na lalagyan ng
Konti na lang eh.
Ang ganda na ng kalabasa dyan, oh. Ito eh, natapak-tapakan eh. Yung kawawa naman. Pero yung bunga niya, oh.
Oo.
Lagyan mo na ito ng balag bukas.
Kaya, lagyan ko muna ng alambre.
Balagan mo na.
Oo, bukas ayusin ko.
Uh-huh.
Hindi tayo nag, hindi tayo nagtindida, kuya nga. Hindi tayo nagtindida doon. Punta doon.
Ano po?
Ang tansi, hindi tayo nagtansi.
Sa poste po.
Poste. Yung height niya.
Nakahulog po naman yung kwan.
Ha?
Nakahulog po.
Nakahulog.
Nakahulog. Saka yung pong, ano pangalan nito?
May pahulog.
Nag-hollow block po.
Nakahulog.
Oo, tapos nag-
Check mo ulit, taga-sipat. Mm. Ayun eh. Ba't nakapost na ganon? <laughs>
Sakit sa balakang.
Konti lang pinala-pala mo eh. Ito, oh, lagyan na lang ng mga kahoy-kahoy dyan.
Ha? Meron siyang ano?
Oops. Papasok kasi yung kambing. Pag pinasok yan, ako. Lahat ng halaman namin dito, ubos. Mm.
Yung wire nito.
Ayos na. Okay na sila. Uwian na. Ayan na naman yung aming improvised gate. <laughs> Habang tumatagal, <laughs> paganda ng paganda. <laughs> Huwag mo nang buhatin yan, Pang. Mabigat yan. Paganda ng paganda. <laughs> Ang gate ni Buboy. Ayun na dun sa baba. Dun oh. Paganda ng paganda ang gate niya. <laughs> Hindi muna namin puputulan yung ano, yung mangga dito sa side namin. Kasi nagbibigay pa yan ng ano eh, ng lilim.
Hmm. Pauwi na rin kami guys. <laughs> Bukas na uli ang trabaho. Hello guys, nandito uli ako sa bukid. Ayan si Papsi. Naghahalo na rin siya. Kahapon hindi na ako nakapag-vlog. Paano nga ay pagdating sa bahay, ang daming trabaho.
Tumagas na, tumagas.
Ha?
Tagas lang.
Kasi medyo luma na po yung kwan, yung plywood.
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 Kaya luma, doon dumadaan yung tagas.
Nakano yan. Yan o, yung butas na yan.
Papel, papel.
Siyempre, luma na. Siyempre, di lagyan ng takip.
Nangihina.
Ano nga, ano pa ro.
Doon ka hala.
Boss, tawag ka.
Ayan, tatapusin na lang nila yan. Huling halo. Tumulong na si Papsi
Oo, pa eh.
Kulang pa?
para ano, matapos na.
Sit lang ako. Ako.
Uy, init!
Araw yung kwan sa bangot.
Mainit.
Makikita mo lang yun, nabubuhusan na.
Kulang ko doon sa akin.
Ayun, tatapusin na lang nila yung ano, poste na yan.
Watch out.
Init. Ayun, nakalimutan nilang lagyan ng ano. Ano yung tawag doon?
Para ta, di dire-diretso
Yung abang.
Abang. Abang na bakal yan. Yung sa poste na yan.
Hmm.
Dito lang. Dito lang walang abang. Sa kabila ay.
Sabi ba?
<laughs> Ay, magkabilaan. Walang abang. <laughs> Yan si Papa. Ayun. Tinitignan niya kung ano, bibigay yung poste na ginagawa nila.
Parang Ayos lang.
Ay, nakailang poste sila ngayon. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na poste.
Ay. Ayun na yung ginagawa nila, oh. Yan yung kahapon yung in-overtime nila. Ayan na, ito, poste na ito, naputol na nila pagdating ko. <laughs> Na ito, putol na. Babalik nila, dudugtungan na lang nila yan para maging ganon. So, bali, alternate ang gagawin. Kapag puro tubo yung ilalagay dito,
Yun din pala, wala rin labas doon eh.
Meron yan, meron.
mabuway daw.
Meron.
Mas maganda daw yung sabi ni Papa na na-research niya, kailangan poste, tubo, poste.
Sa kabila. Meron.
Pero yan matibay na ito, mahal.
Oo.
Tubo, poste, tubo, poste. Papostehan mo talaga dito.
Oo.
Oo, dudugtungan nila yan, guys. Dudugtungan ng ano, ng bakal. Kanina lang nila pinutol yan. Tapos sabi ko, yung taas nitong ano, nitong hollow blocks na ito, ganon din ang taas dito. Para yung kanto na yan mataas kasi mataas ang ano doon, ang lupa doon sa kabila. Kung mababa dito, madali lang siyang anuhin, talunan. Kaya medyo papataasan namin dyan yung ano, yung hollow blocks para tumaas din. Hindi naman siguro tataas ng ganun kataas, konti lang. Pero Hal, pantay pa rin ba ito yung saka dyan sa steel matting niya?
Oo, lahat pantayan.
Mm.
Pero, pero pa- padudugtong tayo dito, pataas. Tataas na yun.
Oo, tataas na siya.
O hindi, putulan natin yung steel matting.
Eh, sagad na lang dun sa taas.
Diba?
Oo.
Pwede.
Oo.
Pata kasi pag nag-ano tayo, pataas na bubuhusan.
Oo. Kaya nga. Ayun.
<laughs>
Tinakpan. <laughs> Lalagyan kasi yan ng ano, bubuhusan pa yan ng ano, semento para matibay. Wala pang semento yon, di pa nabuhusan?
Wala, yung kalahati wala pa. Ay, ano pa, one fourth.
Ah. Ito, ito, itong tubo?
Wala pa.
Wala pa?
Walang pilit.
Mm-mm.
Kaya mo lang ganyan.
Haba ng bakal mo ah. Ah.
Sige, walang nangingialam. <laughs> Yung upo nga, napalaki niya eh. <laughs> Bakal pa kaya na hindi mapuputulan, kamo nga, Anton.
Delikado ka, Anton. Ibang usapan na yan.
<laughs>
Dalawa lang yan lalagay.
Abang, nakaabang na para pag sa ano,
Hindi ang ibig sabihin, dalawang ganyan lang.
Dalawa lang. Oo.
Ah, sa kabila, ganun din.
magpanghinang.
Oo.
Hmm.
Na, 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 na,
Kapag maglalagay na ng ano, kailangan kasi yung mga bakal na yan.
Building hanggang doon na.
Pag maglalagay na ng uh, steel matting dito. Um, konti na lang guys. Makatapos din tayo. And that's it guys for today's video. Bali dalawang araw yung ano, yung video natin na yon. Pinagsama ko na lang guys kasi kukonti lang naman. Tapos wala naman kami ibang ganap ni Papsi. So ayun, di naman kami nagpunta ng bayan, di kami natuloy. So yun lang guys, yun yung pinapagawa namin ngayon, update doon sa ano, doon sa pinapagawa namin doon sa bukid. Sana nga matapos na namin yung ano, yung pagbabakod kasi nakaka-stress na rin. Na-stress ako kasi pag iniwan niya ako dito sa akin lahat ng trabaho. Ayan, today half day lang din kami. Uh, titingin kami ng mga materyales siguro bukas. Bukas wala ding trabaho. Baka Sabado o Lunes na mahal magsimula. Ayun. Baka Sabado kaya Lunes na magsimula. Depende doon sa ano, doon sa gagawa na ano, na nakausap na namin. So ayun guys, abangan po ninyo uli hanggang sa siguro hanggang sa mailagay yung gate o baka hanggang doon na lang sa ano, steel matting kasi depende din na rin po yun sa budget namin. Okay guys, thank you for watching and we'll see you again to our next vlog. Bye beautiful people!